Pa. Wow! Na. Welcome to Romae's Update Channel! Magandang umaga mga ka-update. So ngayon po ay December 21. So ito yung sitwasyon ng aming lugar dito sa Palawan. Ayan, sobrang makulimlim. Napapaligiran talaga ng kaulapan yung aming lugar. Ayan, oh. Dahil nga ito sa shearline, amihan at maging yung dating bagyong si Querubin na sinasabi nga ng PAGASA na magiging maulan dito sa amin. Ayan. Pero maganda naman yung dagat, bagamat maalon, amihan, pero may mga nakapaglaot, mga ka-update. Kasi yan, mahangin. At ayan yung ating aabangan mamaya. Tignan natin kung makakapagbili tayo ng pwede natin pang ulam. So yan, maraming nanginginas sa hibasan mga ka-update kasi nga ano ngayon, low tide. Yan. So, maraming nasa hibasan. Dito sa kabila medyo kukunti lang. Bandang dulo lang meron. Makulimlim talaga dito sa amin. Marahil buong araw. May minsan na ano, umuulan. So ito mga ka-update, meron ng pauwi. May isa na itong malapit. So tignan natin. Sana may huli. Na may malaki, may maliit. Pero yung maliit yung mabili natin. Kaya malapit na. Mga ilang sagwan na lang. Dito na sa tabi. So ito na. Malapit na, malapit na. Sana may huli. Wow! Grabe! Ayan na! Galing! Ayan, dami mga ka-update. Dami. Pa. Wow! Na. Grabe. Yan talaga. Dami. Kawil pa sa bunganga. Ah. Dami. Sulit. Puro talaga panit dong, no? Walang tulingan. Galing. Praise God.
So yan. Sobra pa sa boundary, mga ka-update. Dami. Wala lang tayo mabiling pang-ulam kay malalaki. <laughs> Yung isang piraso nito, halos 400 yung bayad. 300 plus. Laki. So yun. Limang piraso yung huli ni Raymond, mga ka-update. Unang uwi. Kaya lang wala tayong mabili doon, malalaki. Ito si Char. Tignan natin kung mayroon itong maliit-liit at makabili tayo ng pangulam. Kaya malapit na, si Aldrin pala to. Sana meron ding huli na malaki at meron ding huli na maliit. Sana mabili natin. Kaya di kami huli. Huli daw. Oh, dami din. <laughs> Kirimon lima. Lalaki din, oh. Wow. Okay. Galing. Dami. Oh. Galing. Dami. Ayan. Apat na piraso. Laki. Sir, may huli din. Dami din. May huli din. Ilang piraso? Ayos ah. Munding, nakabawi na din.
Kain na.
Limang piraso kuha niya.
Malalaki?
Malalaki-laki din.
Puro panit?
Oo, puro talaga.
Akin ko lang, oh.
Ah, may kurinding?
Hindi. Tulingan.
Ah, tulingan?
Dalawa.
Dalawang piraso? Isang panit?
Kain. Sayang kayo isang panit ko, ah.
So yan.
Kanina paglipat ko.
Tatlong piraso. Malaki din. Hindi tayo nakabili. Ayan. So, hintayin natin mamaya kung merong ano, nag-slice doon yung tulingan. Makabili tayo. Kaya thank you very much sa panood at suporta. Thank you. Paki-like at paki-subscribe na rin po sa aming channel. Thank you. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.